Una sa lahat mga kaibigan ay ako po muna ay bumabati sa lahat ng mga nakasubaybay dito po sa ating programang Expose the Truth dito po sa Facebook page po natin. Ano? Uh, alam nyo mga kaibigan, meron po akong pinalabas na video na kung saan ay meron po tayong binautismuhan ah, na dalawang ah, tao na kung saan ay tumanggap po sila sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo o yung aral ng ating Panginoong Hesukristo. Uh, kaunti lamang po yung uh, ipinakita natin, mga twenty seconds lang yata o fifteen seconds, ano po. Uh, pero uh, may mga nag-comment po sa atin. Uh, ito'y komento po uh, na nanggaling sa ating kaibigan na si Alvin Galope, mga kaibigan, ano? Hindi ko na po basahin yung kanyang mga uh, sinasabi. Sagutin na lamang po natin mga kaibigan kasi uh, medyo hindi po maganda yung aming conversation, no? Uh, at saka, ang gusto ko pong sagutin na tanong ay mula po sa isa sa ating kaibigan na nagkomento uh, na nagngangalang Jeff Castillo. Uh, si kaibigan Jeff Castillo, hindi ko na lamang po sabihin kung anong relihiyon, ano? At saka si Letty Martin, na ganito po ang komento ni Jeff Castillo doon po sa ating pinalabas na uh, mayroon po tayong binautismuhan. Uh, sabi niya, ikaw po ba binigyang karapatan magbautismo? Yun po yung kanyang tanong, ano, mga kaibigan. So, uh, may kaunting uh, pambas uh, sa atin na natanggap sa mga ka- kaibigan natin. Pero talagang ganyan po mga kaibigan, ano? At ang tanong po ni kaibigan uh, Letty Martin ay ito. Uh, di ba kapatid na Esel, ang pagbautismo eh sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo? Eh bakit hindi mo binanggit sa pagbautismo mo? Ah, yun din ang kanyang komento. Kasi doon po sa ating uh, binautismuhan, hindi po natin uh, sinabi yung uh, ginagawa ng iba na uh, ako si Ganire, binabautismuhan kita sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. And then pagkatapos, ilulubog na yung uh, tao. Uh, tayo mga kaibigan, hindi naman po tayo tutol kung may mga gumagamit sa ganon na paraan, ano? Uh, wala po tayong tutol doon. Pero uh, hindi rin ako naniniwala na kapag hindi mo banggitin yon, ay hindi na po tama yung uh, pagbautismo mo, ah, mga kaibigan. Kasi mga kapatid at mga kababayan, Kahit saan nyo halughugin sa Bagong Tipan, ah, kahit saan nyo halughugin, wala pong binautismuhan kahit pa si John the Baptist, si Felipe, yung mga apostol, wala po kayong mababasa na bago po nila inilubog yung tao na kanilang binabautismuhan, ay ginamit nila muna ah, yung salitang ah, binabautismuhan kita sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Tapos ilulubog na. Ah, wala pong ganon. Wala po kayong mababasang ganon. Pero kung meron mang gumamit na ganon ngayon na uh, bumabautismo mga kaibigan, hindi naman po tayo tutol. No? Ah, pero sa Biblia walang sinabi na kailangan banggitin yon. Ah, kaibigan Letty Martin. Ah, ah, unang ah, sagutin po natin itong si kapatid na Letty Martin. Sabi niya, ah, bakit hindi mo ginamit sa pagbautismo mo yung ah, pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo? Alam nyo mga kaibigan at mga kababayan, maliwanag po naman yung nakalagay po sa talata. Atin pong basahin doon po sa um, Mateo chapter twenty-eight sa verse uh, nineteen, no? Uh, para maliwanagan po natin ano po yung dapat nating gawin kapag tayo po'y bumautismo, mga kaibigan at mga kababayan. Kailangan ba talaga natin gamitin yung pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo bago natin ilubog yung tao, mga kaibigan? Ah, ganito po ang ating mababasa dito po sa Mateo chapter um, twenty-eight sa verse, ah, umpisaan ko po sa verse eighteen, ganito po ang ating ah, mababasa. At lumapit si Jesus sa kanila, sa mga apostol, at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan na sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Ah, lahat daw ng kapamahalaan sa langit at sa lupa na ibigay na sa ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin, nasa kanya na po yung authority sa lahat ng, uh, sa langit at sa lupa. And then sa verse nineteen sabi dito, dahil dito, sabi niya, magsiyaon nga kayo. Ah, sinong kinakausap? Yung mga apostol. At gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ng bansa, na sila'y iyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Dito po sa verse nineteen mga kaibigan, meron pong sinabi dito ng ating Panginoong Hesukristo. Ah, nung siya'y nakatanggap na o natanggap na niya yung lahat ng kapamahalaan o yung authority, dahil dito sabi niya sa mga alagad, magsiyaon nga kayo. So ibig sabihin, yung mga alagad, binigyan na rin ng uh, authority ah, sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga tao. So, uh, unang-una mga kaibigan, mga kababayan, Yung tanong ng ating kaibigan na si Jeff Castillo, sino nagbigay sa iyo ng authority upang bumautismo? Ang katunayan, mga kaibigan at mga kapatid, ah, wala pong binigyan ng Diyos ng authority sa lahat ng mga tao maliban sa mga apostol. Ah, maliban sa mga apostol na binigyan ng Panginoong Hesukristo ng authority, wala nang iba, mga kababayan. Kaya nga sinabi dito, ah, dahil dito magsiyaon nga kayo. Saan? Pinili lang ba kung saang bansa, kung saang lugar, saang, saang city? Ay hindi po, mga kaibigan. Ah, kung saan inutusan itong mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo, ah, sabi niya, magsiyaon nga kayo. Saan? At gumawa kayo ng mga alagad sa lahat ah, ng bansa na sila'y iyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ah, so dito ang, ang sinasabi sa lahat ng mga bansa, ah, doon sila pupunta itong mga alagad para bumautismo, gagawa ng mga alagad. So sila lang po, mga kaibigan, ang binigyan ng Panginoong Hesukristo ng authority upang gumanap ng bautismo. So maliban sa mga apostol, wala na. Ah, kaibigan Jeff Martin, ah, Jeff um, Castillo. Maliban sa, sa mga apostol, wala na. Kaya yung tanong mo na, ah, sino ba nagbigay sa akin ng karapatan upang bumautismo? Ako man, kapatid, wala akong karapatan bumautismo. Pero, dahil patay na ang mga apostol, ah, dahil patay na ang mga apostol, hindi sila nakarating dito sa atin, may sinasabi po sa banal na kasulatan na ganito: ito ang nagbigay sa akin ng lakas ng loob upang gawin ko po yon. Sa Revelation chapter one, sa verse three, ganito ang sinasabi: mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon. Bakit? Sapagkat ang panahoy malapit na. Mapalad daw, ayon sa ating Panginoong Hesukristo, mapalad daw ang bumabasa at nakikinig.
at tumutupad. Kailangan ng mga tao na sila'y mabautismuhan. Bagamat ako po, mga kaibigan, ay paggamit sa Diyos, pero hindi po ako yung bumautismo, kundi ako lamang po ang naging kasangkapan, isa sa mga naging kasangkapan para yung mga tao ay mabautismuhan. Pakinggan po ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. Balik po tayo sa Mateo uh, chapter ninety, uh, twenty-eight verse nineteen. Ganito, ulitin ko pong basahin. Sabi dito, dahil dito, sabi ng Panginoong Hesukristo, magsiyaon nga kayo. At anong gagawin ng mga apostol? Gumawa kayo ng mga alagad. Saan? Sa lahat ng mga bansa. Ah? Ano ang gagamitin nila paggawa ng alagad? Turuan na sila'y iyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kapatid na Leti Martin, hindi ibig sabihin na bago mo ilubog yung tao, kailangan banggitin mo yung pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. O kailangan banggitin mo yung pangalan ni Jesus tapos ilubog mo. Ah, walang ganon. Ah? Kundi ang sabi po dito, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, sa pangalan ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tandaan po ninyo, ang ibig sabihin po ng bautismo, from the root word baptizo, kung uh, sa Ingles ay baptism, kung Tagalog, mga kaibigan, ay lubog, bautismo, o immersion, na ibig sabihin ay uh, ilulubog, ilulubog. Yun pong ibig sabihin ng bautismo. Ah, kung ah, basahin po natin ito at itagalog po natin yung tamang translation ng Tagalog ng bautismo, mga kaibigan, sabi, dahil dito magsiyaon nga kayo at gumawa kayo ng mga alagad. Saan? Sa lahat ng bansa na sila'y iyong ilubog. Ah, tandaan po ninyo ah, yung baptiso ay immersion o lubog, ilubog. Kaya ang tamang banggit ay ah, na sila'y iyong ilubog Alin? Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. So ilubog daw yung tao sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Tanong, mga kaibigan, tama yung sinabi ni kapatid na Alvin na mayroon pong jurisdiction na sinasabi na kung saan, kung saan mo ilulubog yung tao o babautismuhan yung tao, doon po sa iglesia ng Diyos na buhay. Tama naman, tama naman yun eh. Hindi naman po ako tutol doon, kaibigan Alvin, no? Hindi naman po ako tutol na may tinutukoy na jurisdiction o lugar kung saan natin ilulubog ah, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo yung mga ah, gustong tumanggap sa aral ng Panginoong Hesukristo. Ang tanong, saan yung lugar na yon? Sa Iglesia ng Diyos na buhay. Ayan. Ah, sana maliwanag po sa iyo, kapatid na Alvin. Ngayon, ano yung pangalan ng Ama? Ano yung pangalan ng Panginoong Hesus, ng Anak? At ano yung pangalan ng Espiritu Santo na doon natin ilulubog itong mga tao na gustong tumanggap sa Panginoong Hesukristo? Maliwanag po ang sinabi na uh, gumawa kayo ng mga alagad ah, sa lahat ng bansa na sila iyong ilubog sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Tanong, ano po yung pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo? Yan po ang tignan po natin, mga kaibigan at mga kababayan. Ah, yan po yung titignan natin. Saan natin ilulubog? Ano yung pangalan na gamitin natin panlubog o ilubog yung tao, mga kapatid? Dito po sa libro ng Gawa, Kapitulo four, no? Tandaan po ninyo, makinig po kayong mabuti. Hanapin natin ano yung pangalan na ipanlubog natin o gamitin natin uh, sa mga tao para ilubog doon sa pangalan. Ano yung pangalan? Acts chapter four sa verse twelve, ganito ang sinasabi ng banal na kasulatan. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Sabi po ni Apostol Pedro, at sa kanino mang iba, wala.
ay walang kaligtasan. Bakit? Sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Yung pangalan pala na ibinigay ng Diyos ah, mula sa langit, ibinigay niya dito sa lupa, yun daw ang ating kaligtasan, yung pangalan. Kaya pala sabi ng Panginoong Hesukristo, ilubog ninyo sila sa pangalan. Dahil yung pangalan pala na yon, kaligtasan ng tao. Ah, kaligtasan ng tao. Doon natin ilulubog yung tao o babautismuhan. Yun ang ating ipambautismo, yung pangalan. O ipa, uh, yun na, uh, doon natin ilulubog. Yan. Ano yung pangalan, mga kaibigan? Ano yung pangalan ng Panginoong Hesukristo na ating kaligtasan? Dito po sa libro ng Roma, sana po ay makinig po kayong mabuti. Roma Kapitulo uno sa versikulo labing-sais. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Ang liwanag, ano? Ah, yung pangalan, yun daw ang kaligtasan ng tao. Dito naman, si Apostol Pablo, sabi naman niya, ah, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, bakit? Sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Meaning, yung ebanghelyo na ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, ayun din yung pangalan na ikaligtas ng tao na ibinigay ng Diyos ah, mula sa langit dito sa lupa. Isa lang yon. Yung pangalan, yun yung ebanghelyo. Ibig sabihin, mga kaibigan, malinaw po sa atin, no? Ah, ang ating Panginoong Hesukristo, sabi niya, humayo kayo. Ah, magsiyaon niya kayo. Gumawa kayo ng mga alagad sa, sa lahat ng mga bansa. Na, i, na iyong ilubog sa aral. O, di aral pala yon. Ah, ilubog ninyo sila sa aral ng Ama, sa aral ng Anak, sa aral ng Espiritu Santo. At ang bawat sumasampalataya, sila'y maligtas. Saan sila sasampalataya? Doon sa aral.
na ginamit mong panlubog. Eh, ang mali kasi ng mga iba, mga kaibigan, bago sila, ah, bago nila ilubog yung, yung tao doon po sa tubig, eh, ang ginagawa po nila, ah, ah, ako si Ganire, ah, ilulubog kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, tapos ilubog na. Eh, mali. Ah, hindi. Ang, ang sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ah, ilulubog daw natin ah, yung tao sa aral ng Ama, aral ng Anak, aral ng Espiritu Santo. Para ang bawat sumasampalataya doon sa aral na kung saan ay ating ipangaral, maliligtas po sila, mga kaibigan. Ah, yun po yung tinatawag na tubig na may salita. Ano pa ang katunayan? Sa First Corinthians chapter fifteen, dito po sa verse one, ganito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Ngayon, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan, sa pamamagitan naman nito'y, alin, yung aral, pangalan, ligtas kayo. Kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisisampalataya ng walang kabuluhan. Ayan po, mga kaibigan. So aral, doon po tayo maligtas. At yun ang gamitin natin ipanlubog doon sa tao. Ha, mga kaibigan. And then pagkatapos po malubog natin sila sa aral, eh tatanungin natin kung tatanggapin po nila o hindi. Ah, tatanungin natin kung sila po ay ah, sumasampalataya doon po sa aral. Eh kung sabihin nila tatanggapin ko at nang- mangako sila, eh di punta kayo sa tubig. Yun yung tinatawag na uh, bautismo sa tubig na may salita. Ah, kaibigan um, Leti Martin. Ngayon, yung sinabi ni kapatid na Jeff, Jeffrey, no, Castillo, na sino ang nagbigay sa iyo ng karapatan. Alam mo, kapatid, kaibigan, mapalad daw ang bumabasa at nakikinig at tumutupad sa mga uh, hula. Nabasa ko Eh, ginamit ko yung uh, itinuro ng Panginoong Hesukristo sa mga alagad para uh, ang mga tao ay malubog sila sa aral. Hindi ko aral yon, aral ng mga apostol. Hindi naman siguro ako makakasala kung gamitin ko. At hindi ko na kailangan ng tao ah, upang magbigay sa akin ng karapatan, sapagkat naniniwala ako na kahit si kapatid na Eli Soriano, nung nabasa niya, ay ginamit niya rin. Kaya naniniwala ako na si kapatid na Eli ay wala siyang sariling aral, kundi ang kanyang ipinapangaral ay ang aral ng mga apostol, na yun din ang sinampalatayanan ko, mga kaibigan. At ito ang katunayan, mga kaibigan, kapatid na Alvin, o kaibigan Alvin, baka ayaw mo akong kapatid, ano? At saka uh, kaibigan Jeff, and then kaibigan Letty Martin, at yung mga iba pa, kasi napakarami po sila, no, na nambas sa atin tungkol po doon. At tandaan nyo po, mga kaibigan, kahit si kapatid na Eli, ah, sabi niya, hindi po kayo sa amin umanib, kundi ang aniban po ninyo ay yung aral. Pakinggan natin yung video ng ating kapatid na Eli Soriano.
Ano ho ang ibig sabihin ng doktrina? Hindi po ba pwedeng isang kaan, uh, maging kaanib ako kung hindi ako magpapadoktrina?
Ay lalabas po, wala kayong aaniban. Ang doktrina po, kung tatagalugin natin, aral.
Yun.
Salita pong Kastila yung doktrina eh. Salitang English naman, doctrine. Pero pag tinagalog, aral.
Mm-hmm.
Ngayon, paano kayong aanib kung wala kayong aaniban? Ang aaniban nyo po kasi yung aral, di naman kami eh. Pag sa amin kayo umanib, di kayo maliligtas. Bakit? Nagkakamali rin ako. Nagkakamali rin mga kasama ko. Pwede kaming magkasala sa inyo.
Tama naman. No?
Di ba? Pwede kaming makagawa sa inyo ng mali. Tao po tayo eh. Kaya nga may utos ang Diyos, magpapatawaran kasi ang possibility magagawa niyo ako ng mali o magagawa ko kayo ng mali. Dahil tao tayo. Eh kung aanib kayo, alin ba aani, aaniban nyo?
Mm-hmm.
Pakinggan nyo. Unang Juan one tres.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo,
Ano ba yung narinig at nakita ng mga apostol?
Yun.
Di ba yung aral? Sabi ng mga apostol, yung nakita namin, yung narinig namin, siya naming ibinabalita sa inyo upang
upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin.
paano tayo magkakaroon ng pakikisama o pag-anib sa kanila doon sa kanilang nakita at narinig.
Tama.
What they have heard and seen, uh, declare we unto you, that ye may have fellowship with us.
Para makasama tayo ng mga apostol, kung ano yung sinunod nila, yung pinaniwalaan nila, yun din ang papaniwalaan natin. Ganun po yun. Eh, kung hindi kayo dodoktrinahan, ano aaniban nyo?
Mm-hmm.
Ano tatanggapin nyo? Ang dapat matanggap nyo po kasi yung aral. Pakinggan nyo. diyes katorse ng Roma.
Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan?
At
At paano silang makikinig na walang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo?
disisiyete.
Kaya nga, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo.
Kailangan pakinggan nyo po yung doktrina kasi hindi nyo naman pwede sampalatayanan kung hindi nyo mapapakinggan.
Ayan po, uh, kaibigan uh, Alvin, kaibigan um, Jeff Castillo, maliwanag naman po yung ating napakinggan na sinabi ng ating kapatid na Eli na dapat ang aniban natin yung aral. Ah, yung aral. At ito po, tandaan po ninyo mga kaibigan at mga kababayan. Ah, hindi ko na lamang po sasabihin yung mga ibang komento po nila kasi ah, baka makasira, no, sa image. Pero alam nyo, kahit si kapatid na Eli, hindi naman pumunta sa Israel para personal na umanib doon. Kundi, ang ginawa po ng ating kapatid na Eli, nagbasa ng banal na kasulatan at tinupad, ginawa, tinupad. Kaya nga yung pangalan ng uh, sekta na kinaaaniban po ng ating kapatid na Eli ay Member, Members Church of God International. Kasi ayon din sa ating kapatid na Eli, hindi siya yung nagtayo sa kanyang iglesia, kundi siya'y umanib lamang po. Saan? Doon sa iglesia ng Diyos na nasa Biblia. No? Sana po, uh, kaibigan Alvin, ay makuha mo po yung puntos ko. Ah?
one hundred percent naniniwala ako sa itinuturo ng ating kapatid na Eli na aking ipinapalabas, na yun po ay aral ng mga apostol. Kaya nga ako uh, naniwala at umanib doon sa kanyang ipinapangaral dahil nabasa ko sa Biblia. At si uh, kapatid na Eli din mismo nagsabi na hindi niya aral yon, kinuha niya din doon sa mga apostol at yun din ang ipinangaral niya. Kasi siya rin mismo nagsabi, hindi niya aral yon, kundi aral po yon ng uh, mga apostol na yun ang iniutos ng Panginoong Hesus Kristo. So yan po mga kaibigan, sana po uh, magkakaintindihan po tayo mga kaibigan, mga kababayan. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga naniniwala at uh, sumusuporta dito sa ating programang Expose the Truth, no? Uh, sana po ay ipagpatuloy nyo po ang makinig.